Yon, shoutout mga kadiskarte. Yun, oh. Swerte. Ito yung resibo natin. Tapos, binigyan tayo nila ma'am at sir ng ang merienda. Dito yan sa ano, mga kadiskarte, sa Tanauan. Basa. Tanauan, Batangas. Yung pagka <clears throat> ka-exit nyo ng Tanauan, pag pa-south kayo, na kanan. Sa unang kanto kaliwa, yun yung Petron. Yun. Salamat po sa <clears throat> pang merienda. <clears throat> Pang snack tayo. Malaking bagay sa atin yung mga ganyan na <clears throat> pang merienda eh. Tsaka naramdaman natin na na-appreciate nila tayo. <laughs> Yun. Shoutout po. Thank you.